PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka nang bayaran. Yun ang ano noon, yung 16 billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano. And even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing inyo yun, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pang-opera ka. Ang nawala ang ating PhilHealth funds natin lahat ha, was about 8.9 billion, mag 1
80 point.
89 point, oh, 89 billion. Of that 89 billion, 27 na lang ang nawala. 27 na lang ang natira. Eh, paano yan? Hindi man maano ng Congress. Ang atin is, bakit nila pinakialaman?
Pero Mr. President, if you see that this ano, may estafa case, ano na yan, ang problema ganito, if we're going to file a case sa court, but the justice system, the courts, di sa government yun eh.
No, the court, ang pumapasok ang Supreme Court. Kaya hihintuan mo na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako, ang alam mo, minalverse nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the 89, 29 na lang.
But can we save it?
Saan ang pera namin?
Sabi daw binalik, President, Mayor.
Ano, ibalik mo, wala mang pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project.